Share ko sa inyo kung saan kami nag-Station of the Cross ngayong Semana Santa 2024. Ang lugar na ito ay tinatawag na Marian Orchard Pilgrimage Center. So, yan yung chapel niya. And kung makikita nyo, maaga pa lang, marami ng tao. Yun yung 12 apostoles na nakatayo. At dyan sa area na yan, ang papasok papunta sa 14 na Station of the Cross. Nakakatuwa habang tumatagal ang panahon, gumaganda at nag-i-improve yung pilgrimage center. At yun nga, bago sumapit ang Station of the Cross, may nakita kaming lugar doon kung saan mas magandang magrosaryo. May entrance fee nga pala dito na 100 pesos for adult, 80 pesos for students, PWD, and senior citizen. At dito nga sa kinatatayuan ko ay makikita ang magandang view ng Taal Volcano. Yan nga, umuusok-usok pa. At itong kinatatayuan ko ay nasa bandang taas ako. Ito ay bagong chapel. After ng Station of the Cross, pumunta kami kay Mama Mary. Ito ay sa loob din ng Marian Orchard Pilgrimage Center. Sa kaliwa siya, malapit sa entrance. At bago sumapit or bago makarating kay Mama Mary, may makikita kayong wishing well. Pwede po doong maghagis ng mga coins at mag-wish. And ang napansin ko, kaya mas lalong gumanda ang lugar na ito ay dahil sa mga bulaklak, lalong-lalo na ang bougainvillea. Ang ganda, iba't iba ang kulay, ang dami-daming bulaklak. At ito na nga, nakarating na kami kay Mama Mary. Ito siya on a closer view. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa iyong suporta sa aking munting YouTube channel.